Good morning, mga divers. Maaga naman tayong pumunta dito sa baybayin para mag-abang na naman ng masasakyan po. Yan po. Ito po mga gwapo kong kaibigan dito. Bro, naidagan bro. Yan. Anong oras pick up?
Mga ka-divers.
Oy, Brad, long live the Brad, long live. Long live. Yan po yung mga kaibigan ko sa bangka, mga drivers, oh, inaantok pa, bagong gising. Biruin mo lang ang bagong lasing, wag lang sa bagong gising, abali.
Ang iyong mga mata. Makita mo yung mga bulat. Oh.
<laughs> Tingog pag yung tuas, suod sa kural. <laughs> Oy.
Araw kapil-apil sa mga patanon na istorya yo.
<laughs>
Oh, siya tiguang na siya. Apil pag batanon.
Yan. Ito po yung baybayon, mga divers, no. Sobrang tahimik, walang alon. Iwan ko lang mamaya. Yan. Yan pong magandang panahon ngayon, mga ka-divers, no. Yan, oh. Sobrang ganda ng panahon, walang alon. Yan. Oh, ang dami pong nakaabang ngayon.
Sabihan mo na Mario, agay buyan.
Oh. Kaya hintay muna tayo kung sinong mauna ditong ano po, mga divers. Yan, daming mga nag-abang.
Abay. Ay naman yung ano hapop ko man. Mao lagi ah.
Ay lang pagdali ba kay bumar ko lagi.
Busy na siya, di na siya presidente.
Gire mo bara mong ipi wala ka di nagka-chat wala ka.
Sa mapud.
Pi ibalik na ka na ipi. Ay. <laughs> Samo kay ka.
Sampung-sampung makasi muna dong. Yung wigis wa.
Ah, diving.
Samo kayo.
Mga ka-divers.
Angag di. Yan. Ito yung ibang staff, mga ka-divers, no. Nanguha naman ngayon ng pamaing para sa kanilang guest po na mangingisda mamaya. Oo. Ano, marami na.
No retreat, no surrender. Ayan.
Kapto bahala gwa.
Ah, wala, wala. Ayan.
Uno na lagi.
Yan pong pamaing, mga divers. Oh. Ito po yung tinatawag sa amin dito na hipan-hipan. Ayan po, ang dami pong nag-aabang ng masakyan ngayon sa umaga, mga drivers, no. Yan. Lahat kami, ganito ang aming gagawin pag umaga kasi budget po sa pamasahe. Basa tayo. Sige, sige man, sige.
Sugod tayo man.
Sige man. Roy! Aroy! Yan po, mga drivers, no. Bro! Tara, bro! Bro! Tara! Captain! Kung na nyo nga, nagduka pa man kanyo. <laughs> La? Mabasa mo ko ana oy. Langoy, langoy! Isa ito nagubog. Ah, si Kuan. Ito po yung mga San Pedro, mga drivers, oh. Yan. San Pedro at ito. Tapos yun. Ayun. Yun. Doon pa sa likuran, yung San Pedro 5, mga drivers. Yan, kita nyo naman po yung mga San Pedro, sobrang linis talaga, no?
Walang biyahe.
Ang iba nito, mga drivers, siguro walang booking kasi wala pa dito yung mga captain at saka yung crew nila, no? Yan. Siguro ang sigurado lang dito may biyahe po ang San Pedro 5 lang po kasi yung priority doon sa ano po, sa GP World. Yan. Sana po, mga drivers, na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow, paki-subscribe lang po, mga drivers. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Ikot. Ang dami pong bangka dito ngayon, mga divers. Oh. Yan. Pag tumira yung hanging amihan, mga divers, lahat ng bangka dito wala. Yan, tingnan nyo, sobrang dami talaga dito nakatambay ngayon. Oh. Lahat ng ano po, space ng baybayon, mga divers. Puno, punong-puno po sa nakadaki ngayon na bangka dito sa amin, no.
Yan, oh. Pag tumira yung hanging amihan mga ka-divers, talagang lahat ng bangka dito lilipat po sa kabilang barangay po mga ka-divers. Doon po sa ano po, Santa Rosa Barangay. Yan. Yan, para naman pong may masamang panahon, no? Yan. Nangingitim na yung mga ulap mga ka-divers. Kaninang umaga po, ang lakas po ng ulan. <clears throat> Butin lang ngayon, wala pa. Iwan ko lang mamaya. Yan po. Daghan na oh. Sa kanihit ka ba sa ipanhipan ani ay?
Ay. Aray.
Ah, daghan na ni ba eh?
Ah, pamagay ito sobra dito gapon.
Oh.
Malag wa to gi.
Ang yapon, mingon man po ng gis. Kaya Miki. Daghan. Labay, labay.
Piki kuya. Tunga lang. Tunga mo lang mo mo ampay.
Ya. Ubog, ubog ta nga to ya. Kay sa San Pedro 5. Yan po. Langoy, langoy. Yan. Ubog na naman mga ka-divers. Ka-divers! Agay, ay, kabugnaw sa itlog. Ah. Pa, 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 pa. Bro, ambak bro. Yan. Ito naman po yung sasakyan natin ngayon mga ka-divers.
Ang kuan ba? Ah, Marichi. Marichi.
Ya, itaga kagdan ya.
Sing.
Timurag.
Sing. Tara, padung pa. Ila ipatos kanding. Awa, wa. Si kan kono Gerald. Extra ba?
Ah, ang hagdan ba itagak palihog.
Atuon. Kay ko ano ka to? Kay ko na to mo? Ambot lang. Ambot to ki na malin.
Ay. Yan na po mga divers. Yan, akyat naman tayo dito sa San Pedro. Palagi talaga ito yung masasakyan natin kasi ito pong pinakamaaga pong ano po mga divers. Pumunta doon sa Maribago. Oh. Kaya thank you for watching mga divers.